Mga kababayan, bilang pagtangkilik sa ating sariling atin at ang kulturang Pinoy, nais ko pong ipakilala sa inyo at aking ipaparinig ang ating mga magigiting at saka magagaling na mga musikerong Pinoy dyan sa Kabikulan. Narito na po ang kanilang magandang musika na may pamagat na Pantomina.
Ngayon, tutugtugan namin ang Pantomina.
Mabuhay ang Bicolano!
So yan po ang kanilang magandang tugtugin mga kababayan, at hindi naman lingid sa marami mga kapatid, mga kababayan, na pagdating sa musika, maging sa awit mayan at sa maging sa gamit man ay instrumento, tayo po'y kilala sa buong mundo. At yan po ang ating masasabing trademark bilang isang Pilipino, dahil diyan tayo magaling mga kababayan. Marami na tayong napatunayan maging sa buong mundo, maging sa anumang paligsahan pagdating sa awit, musikahan. Kung inyo nagustuhan natin ginagawang video ito mga kababayan, paki-share and like lang at saka don't forget to like sa ating, paki-click lang din naman ang ating bell icon dyan sa baba para naman tayo magsama-sama sa sunod nating mga video ang ating gagawin. Muli, ito inyong lingkod, si Buwan TV, ay nagsabi sa inyo na magandang araw po at salamat na po sa inyong lahat.